Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat, aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na pong pagyabang at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, hindi sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po kung gusto niyo po talaga mag-aral ng spiritual, panggamot, ay magtiyaga-tiyaga lamang po kayo para matuto po kayo. Kung ano po yung makukuha niyo po sa akin ng mga orasyon po, isulat niyo lamang po sa notebook. Intindihin niyo lamang po kasi hindi naman ako sanay sa mga edit po. Kaya pagtiyagaan nyo lamang po pag may nakita po kayo na aking ina-upload po na screenshot nyo lamang po. Bago po nyo i-screenshot po ay subscribe muna kayo at pakipindot na rin po ang like and share. At tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. At sana po ay pag nagagamit po kayo ng mga orasyon ay yung bukal po sa puso nyo po ang paggamit po, na hindi po kayo mag-alinlangan kundi tiwala po sa sarili para kumasi at kumapit po yung orasyon po sa inyo na aking mga binabahagi po. Para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat at matuto po kayo sa lahat ng mga gawain niyo po na panggamot. Ito po, binabahagi ko po dito, nagtuturo rin po ako na panggamot na kaalaman po ng karunungan lihim para matuto po kayo na hindi na po kayo pupunta sa ibang albularyo kundi makikita nyo na po yung gusto nyo pong gawin.
Sulat nyo lamang po sa inyong libreta pag kinakailangan nyo na po, kung halimbawa po masakit ang katawan nyo, tiyan, ulo, mata, lahat po, nandyan na po yung kukumpletihin ko po yan. Aking pagkakaloob po sa inyo para may magagamit po kayo. At bago po ang lahat po, ay shout out po sa inyo lahat. Shout out po. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay yung pangkalahatang proteksyon sa lahat ng kapanganiban, makapangyarihan po ito. Narito po ang orasyon po. Amang Jesus, Emmanuel, Salvador del Mundo, Unum Deum Sabaoth, ipag-adya mo po ako sa panganib at bala, taga, patalim, kahoy, bato, palo, at madlang tukso sa lahat ng pagkakataon. Quam Benedicto, Bendito Ser Nobis Potens, UC David. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sit Mac Mecum, Jesus Bala Dignum Crucis Abo Marti Rapia Ratin. At susi po, Labi o susi, Ego sum pactum Jesus Deum Yahweh Yui Patrem Nostrum. Amen. Narito po ang orasyon po. Pangkalahatan po ito. Screenshot nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po.